Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman guys kaming manguha nitong exotic na pagkain na kung tawagin guys dito sa lugar namin ay salungo. Grabe guys, napakasolid at napakasarap pala nitong salungo. At dito na rin nga pala guys kami manananghalian sa may gilid lang ng tabing dagat. Kaya samahan nyo na kami guys, let's go!
What's up guys? So ngayong araw guys, may panibagong adventure na naman tayo. At nandito tayo sa bagong spot. At manguha guys tayo ng sea urchins dito. Nandito lang sila. Kasama natin guys, walang iba kundi ang team natin. Kuya Shelo, Team Putik! Let's go! Ilalagay ko guys sa comment section. Para awan nyo na guys, pakipollow ng mga page nila at pakisuportahan. Laki ng alon, let's go! Manguha tayo!
Kung mapapansin nyo guys na may kasama nga pala guys tayong mga vlogger dito. At ito nga pala guys si Kuya Shelo at ang Team Putik. Sila nga pala guys yung mga kaibigan namin ni Dugong. Meron nga pala guys akong i-share sa inyo na nabasa ko doon sa comment section. Sabi kasi guys nila masyado na daw kaming mayabang ni Dugong at kung sino-sino na daw yung mga sinasama namin dito sa vlog namin. Kung sino-sino daw guys yung mga pinopromote namin vlogger, kaya medyo magulo na daw yung vlog namin. Pero guys, ang sa akin lang naman, itinutulungan ko lang naman guys itong mga katulad ng ganitong mga tropa ko. Sila kasi guys yung mga small vlogger na nangangarap din na maging katulad namin ni Dugong. Kaya guys, hindi hindi ko ipagkakait sa kanila yung mga ganitong klase ng pagtulong. Kasi guys, kaya tumutulong ako dito sa mga ganitong vlogger na nagsisimula pa lang. Kasi guys, noong mga panahon namin ni Dugong ay wala talagang tumutulong sa amin. Kung hindi rin talaga guys kami tinulungan ng napakabait na Kuya Marvin Almano namin, eh siguradong hindi rin kami mapapansin. Kaya sobrang damang-dama ko guys yung mga ganitong klase ng paghihirap, lalong-lalo na pag nagsisimula ka pa lang. Hindi naman guys siguro masama na tumulong ako sa mga ganitong klase ng mga vlogger na nagsisimula pa lang ang gustong makilala. Kaya pasensya na guys kung medyo nagiging magulo yung vlog namin. Gusto ko lang naman talaga makatulong sa mga kaibigan namin at syempre sa mga taga rito rin sa aming bayan na nagbablog. Hindi nyo guys kami masisisi ni Dugong kasi gusto lang namin talaga silang tulungan guys. Ang maiaambag na lang talaga namin dito ay pagiging mabuting tao at malupit guys na pakikisama. At eto na nga guys, balik na nga tayo dito sa content natin at nakakuha na nga pala guys kami dito ng mga salungo kung tawagin dito sa lugar namin. At syempre guys, bago nga pala natin kainin yan, gumawa nga pala tayo ng napakasarap na sausawan. Naglagay tayo ng suka, kalamansi, tapos ito guys mahalang na sili. At ganito nga pala guys ang pagpaprocess, paano kainin itong mga tinatawag naming salungo. Tatanggalin nyo lang guys itong taas niya, tapos aalisin nyo guys yung mga ibang laman doon sa loob at matitira lang guys dyan guys ay yung kulay dilaw na parang aligi niya kung sa ayama. Medyo nakakatakot nga lang guys tingnan at medyo nakakadira, pero talaga guys kung susubukan nyo ito, ay napakasarap talaga nito. Kaya shoutout sa lahat ng mga nakatikim at kumakain ng ganito, talagang sobrang sarap nito. At ito nga pala guys yung mga sinasabi ko sa inyo, yung mga taba niya, yung kulay dilaw na yan. Kaya yan, kukudkurin lang guys natin yan ng kutsara para magsama-sama sila sa gitna. Tapos saka natin lalagyan guys yan ng masarap na suka. At eto na guys, titikman nga pala agad ni Dugong ito at nilagyan ko na nga guys ng suka yan at konting sili para medyo lumalaban naman guys yung lasa. At eto guys, moment of truth.
Masarap kaya?
Sarap to.
Okay.
Uy! Grabe, ubos oh! Woo! Sarap! Isa pa, isa pa daw, isa pa! Bukas pa ulit. Bukas pa ulit tayo, pare. Ulit.
Syempre guys, dahil nga kasama natin dito si Kuya Shelo, hindi rin siya magpapatalo, tinikman niya rin guys to. At grabe, bigla siya guys nagulat na napakasarap lang. Kitang-kita nyo naman guys sa reaksyon ng kanyang mukha na sobrang nasarapan talaga siya dito. At syempre guys, hindi naman natin pwedeng ulamin yung mga salungo na nakuha natin. Kaya eto, mag-iihaw lang muna tayo dito sa gilid itong mga hotdog nating dala. Sakto rin naman guys, naaabutin na rin kami dito ng tanghalian kaya panigurado magiging picnic na naman at food trip namin ito dito sa gilid ng dalampasigan. At syempre dahil sa sobrang init talaga guys ng panahon ngayon, hindi natin maiiwasang talagang magtimpla ng napakasarap na juice. At eto nga guys, nag-aet lang ako ng pakwan at nilagay ko dito sa juice natin. Meron din nga pala guys kaming dala ditong talong na iihawin din namin at sobrang saya na naman ni Dugong dyan. Alam nyo guys, napakasarap talaga sa pakiramdam pag nakakatulong ka dito sa mga kaibigan mo at doon sa mga taong nangangailangan. Although hindi natin guys mabibigyan ng tulong lahat, pero kahit papano itutulong tayo hanggat sa abot ng ating makakaya. At eto na nga guys, nakaprepare na ito mga puputripin namin dito at saktong-sakto guys to dito sa magandang view. Talagang marami tayong makakain at biglang sumilip dyan si Dugong.
Lord, marami po salamat sa pagkain. Basbasan niyo po, linisin at lagi niyo po Lord kami ingatan sa mga ginagawa namin sa araw-araw na pagbablog. Sana Lord, maging successful lahat ng nangangarap na maging successful sa buhay. Amen!
Amen! Amen!
Amen! Let's go!
Go! Kain na tayo mga...
Kaya guys, habang kumakain kami at alam kong mapapanood to ni Kuya Shelo at ng Team Putik, at ito lang yung masasabi ko. Sikapin nyo lang lagi masipag at magtiwala kay Lord palagi. Talagang ibibigay ni Lord yung inyong hinihiling sa tamang oras. Siyempre mga kapatid, wag na wag kayong aasa sa sariling talino at sa sariling lakas nyo lang. Talagang lagi inyong isangguni guys kay Lord yung mga plano nyo sa buhay. Pag wala kasi guys si Lord sa buhay mo, paniguradong talo ka sa lahat ng laban ng buhay dito sa mundong to. Hindi ako guys perpektong tao at hindi rin si Dugong perpektong tao, pero pinipilit namin guys maging mabuti sa mga kapwa namin at pinipilit lagi namin maging masaya lang at walang pag-aaway. Napakarami guys dito sa mundo na to na pwede natin pag-awayan, pero napakarami rin guys ditong solusyon at sobrang napakasasayang pangyayari para sayangin natin yung buhay natin sa pag-aaway lang. Basta masasabi ko lang guys, hindi lang dito kay Kuya Shelo at sa Team Putik, sa lahat guys ng mga nagbablog dyan o nagsisimula pa lang, wag na wag kayong susuko. Pilitin nyo lagi maabot nyo yung pangarap nyo sa mabuting paraan na walang tinatapakang tao. Kahit anong gawin nyo guys dito sa mundong to, mabuti o masama, ay may masasabi pa rin sa inyo ang mga tao, pero wag nyo sila guys iintindihin at diretso lang kayo sa mga pangarap nyo palagi.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>